Mga kapatid ko sa Islam, kung tayo ay tatanungin kung itong babae na ito ay Muslim o kaya non-Muslim, ang agad na isasagot natin, ito ay Muslima. Ngunit mga kapatid ko sa Islam, tayo ay mag-ingat dahil hindi po siya Muslim. Siya po ay kafir. Siya po ay sumasamba ng Diyos maliban kay Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mga kapatid ko sa Islam, kung sakaling nakakakita po tayo ng ganitong mga video, mga kapatid ko sa Islam, wag na wag natin isipin agad na ito ay Muslim. Dahil mga kapatid ko sa Islam, hindi po ito Muslim. Ginagamit lang nila yung imahe ng Muslim. Mga kapatid ko sa Islam, kailangan sa lahat ng mga kamusliman na pinakauna na aayusin nila, yun yung akida, tawhid nila kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wag na wag silang makapag-shirk, makapagtambal kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dahil yung shirk, pagtatambal kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, yan po yung pinakamalaking kasalanan kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sinabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa banal na Quran mismo kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sinabi niya, "La in ashrakta la yahbatanna amaluk." Kung ikaw ay magtambal kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, mapapawalang bisa, walang saysay, walang gantimpala ang iyong lahat ng mga gawain. "Wala takunanna minal khasirin," at katotohanan na pagdating mo sa kabilang buhay, mapapabilang ka sa mga taong talunan. Yun yung makakapasok ng impyerno, mga kapatid ko sa Islam. Kaya mga kapatid ko sa Islam, ingatan natin na masira yung tawhid natin kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, na dapat tayo ay sumisimba para lamang kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wag na wag natin ito hahaluan ng kahit na anong pagtatambal kay Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allahu Akbar, la hawla wala quwwata illa billah. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah, Allah, Rabbi, la ushriku bihi ahada.
Na'udhu billah. Kaya mga kapatid ko sa Islam, kung sakaling tayo po ay may mga agimat, anting-anting, pampaswerte, mga kapatid ko sa Islam, marapat na lahat ito ay sunugin natin, itapon natin at tayo ay magbalik loob kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dahil mga kapatid ko sa Islam, pag tayo ay datnan ng kamatayan, na tayo ay may agimat na ipinagbawal ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, pampaswerte o kahit na anong anting-anting na ipinagbawal ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, wallahi al-azim, tayo ay mamamatay na kafir. At mga kapatid ko sa Islam, pag tayo ay datnan ng kamatayan na tayo ay kafir, mushrik, nagtatambal kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, tayo po ay habang buhay sa impyerno. Kaya sinabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa mga Muslim, mga mu'min, sinabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanila, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Ingatan niyo na kayo ay datnan ng kamatayan, na kayo ay hindi mu'min, kayo ay hindi Muslim. Kaya mga kapatid ko sa Islam, naway itigil at iwasan, sunugin natin ito, itapon natin yung mga anting-anting natin. Tayo po ay maniwala, yakin, iman ay direkta lang kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum.